Vlog for today guys. Nandito po tayo sa Commonwealth. Anong Commonwealth po na lugar? Na galing po tayo sa Meralco guys. Nagbayad po tayo. Ayun yung friend ko, nagkita kami sa Meralco. Sabi niya mag-snack daw kami. Ayan. Kaya nandun siya, kukuha siya ng pagkain namin. Magkwento-kwento lang tayo guys. Ang ating mga trabaho sa araw-araw. Dito tayo kay mag-almusal daw, sabi ng friend ko. Uh, shout out pala po sa lahat ng mga kasama natin sa Y T Guard. Mga kaibigan natin na patuloy na nanonood sa ating vlogs. Shout out po sa ating vlogs. Shout out po sa kay Kumari Vlogs. Kasama na rin namin sa Popo. Shout out guys, Replos T V, Tamuring. Shout out sa inyong lahat dyan. Kay Ma'am Cherry Chen, kay Ma'am Tisay, shout out. Ang tagal na aking friend na bumili ng pagkain namin. Bayaran na naman kasi ng ating kuryente guys. Nandun siya oh. Nandun na po siya. Ayan na, nandun na, malapit na. Nandito na po siya ang friend. Ay. Ay, milk tea. Walang, dap, dapat milk tea lang pala, walang coke. Ayaw ko kasi ng soft drink.
Ayaw mo ng soft drink.
Pwede yung ano, ano pa, okay lang.
Napans na.
Wag, pero may water naman. May water.
Meron na.
Ang tubig. Sa kanya ayaw, bawal kayo sa akin ng soft drinks kasi eh, may something. <laughs> May something. <laughs> Baka magka-U T I ulit tayo sa ano, sa Coke. Kagagaling lang ng U T I. <laughs> Yan yung friend natin guys. Nilibre tayo ng merienda. Ay, almusal pala. Yung merienda kasi ano na eh. Na nasa past nine na tayo eh.
Yan yung vlog natin for today guys. Tayo ay nagbayad sa ating Meralco. And then na-meet natin yung ating friends. Nagkita kami. Nagkita kami sa pagbayad. So yan, niyayahan niya ako mag-almusal daw dito. So yan guys ang ating vlog for today. Salamat po. See you in my next video guys. Shout out sa lahat ng ating mga friends. Shout out kay Lily Macau. Shout out. Bye-bye. See you everyone.